Pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang agarang pagsasaayos ng mga tulay at kalsadang nasira bunsod ng pagbaha at landslide sa Davao Region. Ito'y para agad na matulungan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga na-isolate na lugar sa rehiyon. Si Jay Lagang sa detalye.
Nagsagawa ng aerial inspection si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon ng umaga sa mga lugar sa Davao Region na nasalanta ng labis na pag-ulan na dala ng shear line at trough ng low pressure area na nagdulot ng malawakang pagbaha at malalaking landslide sa iba't ibang bahagi ng Region 11. Sa ginanap na situation briefing sa Davao City ay nagbigay ng ulat kay Pangulong Marcos Jr. ang mga local chief executives kasama ang provincial at city disaster risk reduction and management offices sa iba't ibang bahagi ng Davao Region sa pinsalang iniwan ng ilang araw na ulan.
DENR po, kasi marami kaming mining sites, so kailangan po natin tingnan siguro po natin yung mga laws and the permit requirements, etc.
Construction, improvement, and rehabilitation of damaged roads and bridges. Ito po siguro talaga yung malaki-laki na kakailangan na natin ng budget.
Sir President, ang number one ko lang po i-emphasize yung Daang Maharlika sa Carmen side po kasi maapektuhan po yung whole economy po natin going north. So kailangan po may medium or shorter medium solution, although I think initially the DPWH already has a solution, Mr. President.
Dahil dito ay agad na ipinag-utos ni Presidente Marcos Jr. ang agarang pagbibigay ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga apektadong pamilya.
Siguro yung critical, yung buksan natin para yung mga areas na hindi madalhan ng relief goods, na hindi madalhan ng mga equipment, ng kung ano yung mga kailangan. Yun ang munang unahin natin.
Pinangunahan din ni Pangulong Marcos Jr. ang pagbibigay ng tseke sa mga apektadong local government unit sa Davao Region mula sa 265 million pesos na assistance na kinuha sa Presidential Social Fund. Maliban pa ito sa naibigay at kasalukuyang ipinapamahaging emergency cash transfer at family food packs mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD.
But we have more in the warehouse and more is coming in. And based on your instructions, now we'll keep on sustaining it. So we, one way or another, we've communicated to the governors, the congressional representations, the mayors, that they can lodge the request sa regional office. We still have stocks and we'll continue doing so.
Prioridad din ngayon ng gobyerno na ayusin ang mga nasirang kalsada at tulay upang mas mapabilis ang rehabilitation efforts sa mga apektadong lugar. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.